R B News F M one oh three point nine, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan.
Nangyayari sa atin ngayong uh, uh, araw na ito, yung mga naganap at itong mga nakaraang araw. Pero alam niyo ba mga kababayan ko, kabilang sa mga tatalakayin natin ngayon, eh yun hong naging panawagan ng Philippine, Philippine Nickel Industry, uh, medyo hindi ho ka nais-nais naman para sa isang opisyal na may kasagsagan ng uh, issue ho. Matindi ho yung banatan. May kaugnayan dyan sa issue ng mga uh, flood control project. Hindi lang basta flood control project, kundi ghost flood control project yung iba. At ang iba naman ay, anong tawag natin dito? Dispalinghado. O, dispalinghado nga ba yung tawag ron? No. Ayan ho mga kababayan ko, yung ating uh, pagtatalamita mamaya. Kaya yun ang tinalakay namin nung Sabado, ay kaninang umaga lang po naglabasan sa iba't ibang mga network at hanggang ngayong gabi. Oh. Anyway, at uh, yan ho'y uh, pagka ho nakakachamba lang ng ano, nakakachamba ng mga magagandang impormasyon, eh ginagawa ho natin. At uh, isa pa, baby, magandang magandang uh, gabi nga pala sa mga kapatid natin sa Hanapbuhay na mga miyembro po ng Pamamarisang Rizal Press Corps. At uh, ganoon din, siyempre, mga kapatid natin dyan sa House of Representatives, sa pangunguna nga nitong Senator Willie Vegas, Senator Ed Charto, at siyempre magandang gabi rin kay uh, Boss Ryan Pakpako. O, dyan po yan sa bahagi ng House of Representatives. Ayun, tama-tama, sa oras na labing isang minuto makalipas ang ganap ni Kasiyam, ay papasukin mo natin. At nasa linya na natin yung ating uh, kapartner o katandem. Oo, wala pa. Si kasamang uh, Jimmy Mahusay, o, antabay ka lang kasamang Jim. At sesenyasan kita kapag ka nakahanda na yung, uh, uh, anong tawag, yung gripo mo. No. Inaayos pa lang yung, yung gripo at mm, medyo, ano, ano tawag natin dito? Uh, baka tumulo. Oh. <laughs> Oh. Ayan, eh, inaayos pa lang at uh, para kahit pa paano, eh, mai mapaganda natin yun hong kanyang signal. Pero magandang gabi rin ha. Kay paring Romel Madrigal, magandang magandang gabi sa paring Romel at sa uh, mga tiga Balitang Pinoy, good morning, ganun din. Magandang uh, gabi kay uh, Kanatol J R Narit at ang kanyang Ronda Balita Probinsya, at ganun din kay paring Errol ng K five News F M dyan po sa bahagi ng Isabela. Ayan, may magtatampo pa ba pag hindi nabati? Oy, si Cabarex Pantaleon, magandang gabi at magandang umaga po dyan sa kinalalagyan ng aking ninong Umpo Milyare. Oo, na medyo nag-preparing uh, na rin. Preparing. At aba hindi, kapapasok na pala sa trabaho, anong oras na eh. Pagka ganitong oras na eh, papasok na ng trabaho yung mama. Oo. Anyway, at uh, ayun, pabatiin muna natin yung ating uh, kasama na tila aligagang aligaga at uh, busy-busy pa. Oo, ayan. Pwede niya tayo, taas mo pa ng konti. Yan. Okay. Kasama Jimmy, magandang uh, gabi sa iyo at uh, welcome dito sa ating programang uh, The Observer. Oh, wala kaya tang sound. Ayun, okay na, okay na, okay na. Meron pala. Meron.
Yun, yun, no?
Oo, magandang gabi sa iyo.
At uh, magandang gabi sa sa iyo. At uh, siyempre, ganun din sa lahat ng ating mga uh, taga-subaybay Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre, ang umaga ata sa ibang lugar tulad ng uh, sa labas ng bansang Pilipinas. Ha? Eh, samahan niyo po kami, ni Ka Felix, ha, na magtatalakay sa mga mainit na isyu sa gabing ito, ha?
Oo, oo.
Ay nga araw ng, uh, ano ba yan? Martes, Lunes.
Oo, Lunes pa lang. Oo, eh, halatang, halatang sumweldo ka na eh kasi eh, Martes na sa'yo eh.
Lunes, Lunes. Oo. Lunes, oo. <laughs> Oo nga, eh, no?
<laughs>
Nagdudumali. Nagdudumali yung uh, araw sa akin. Bakit kaya? <laughs> Ano ba ang uh, pinakamainit na issue ngayon?
Oo, kasama Jim, pero katulad ng binanggit ko kanina, yung mga halagang paksa natin tatalakayin, meron pa pala tayong isang mahalagang paksang pag-uusapan mamaya.
Hmm.
Sapagkat yung katulad ng tinalakay natin noong nakaraang Sabado, may kaugnayan doon po sa naging reaksyon ng isang mayor doon sa mga nakaraang interview ng ilang mga veterano o veteranang mamamahayag, eh hindi pa ho tapos yung issue na yon.
Hmm.
Sa katunayan, maging yung ibang ahensya ng gobyerno ay makikialam na at may plano na rin yata mag-imbestiga tungkol doon sa issue ng mga luxury car o luxury vehicle na na-acquire nung uh, uh, dalawang mag-asawa na kongresista, ah, anong tawag, kontratista.
Hmm.
Oo. Pero mamaya pag-usapan natin yon. Papasukin muna natin yung report.
Kontratista. Oo.
Ito yung report na binabanggit ko kanina sapagkat nanawagan ho ang Philippine Nickel Industry Association sa pamahalaan para ho sa kagyat o agarang pagpapalaya sa chairman po ng isang malaking mining company dito sa Pilipinas.
Oo. Hmm.
At ang detalye ho ng balitang yan mula sa ating kasamang Jimmy Mahusay. Kasamang Jimmy, magandang gabi.
Nanawagan ang Philippine Nickel Industry Association o P N I A sa agarang pagpapalaya kay Mister Joseph Sy., Chairman ng Global Ferronickel Holding Incorporated at isa sa mahalagang kasapi ng P N I A, ay iligal na inaresto ng Bureau of Immigration at nakapit pa rin sa B I Detention Facility sa Bicutan, Taguig mula pa noong Agosto twenty-one ng taong twenty twenty-five. Si Mister Sy ay isang Filipino citizen na ang karapatan ay ginarantiyahan sa ilalim ng konstitusyon ng Pilipinas. Ang kanyang pagiging Filipino citizen dati nang pinagtibay ng Philippine authorities tulad ng Bureau of Immigration sa dalawang magkahiwalay na desisyon ng B I. Kinilala ang pagiging Filipino citizen nito. Subalit ito pa rin ang sinasabing dahilan kung bakit ito ay inaresto. Ang patuloy na pananatili sa piitan ay dahil sa umano'y pagiging illegal aliens nito na walang malinaw na batayan at labas na sa jurisdiksyon ng Bureau of Immigration ay isang malinaw na grave injustice at a violation sa fundamental principle of due process. Ang P N I A ay matagal nang nagsusulong at nakatindig para sa due process at rules-based environment na napakahalaga para sa responsableng growth ng mining industry at sa mga miyembro nito. Ang insidente umano ay naghatid ng negatibong mensahe sa negosyo at investment community, lalo na sa panahon na pinalalakas ng Pilipinas ang tiwala ng mga investor sa mining industry at mailagay ang bansa bilang global leader sa responsible at competitive mineral development. Walang Filipino citizen ang dapat tratuhin sa ganitong paraan, kundi dapat protektahan ng mga institusyon na naaatasan na protektahan ang karapatan at panatilihin ang rule of law. Kalinsabay nito'y tumitindig ang P N I A kasama ang lahat ng industry stakeholder para suportahan si Mister Sy. Nananawagan din ito sa mga otoridad sa mabilis na aksyon para palayain si Mister Sy mula sa piitan sa pamamagitan ng pagpapairal ng rule of law. Muli ring pinagtibay ng P N I A ang kanilang commitment sa pagsuporta sa mining industry at pagsuporta sa karapatan ng mga kasapi at lider ng industry para sa sustained growth at investment. Jimmy Mausay para sa The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M, ikaw ang una.
Ayun, maraming salamat kasamang uh, Jimmy Mausay. Naghatid sa atin ang oras na labimpitong minuto makalipas ang ganap na isa, ikasiyam ng gabi. Abay, uh, magandang magandang gabi ha sa lahat po ng mga nakantabay sa atin ngayong uh, gabing ito. At uh, siyempre, abay, uh, kasamang Jim, pag-usapan natin bago natin ipasok yung ibang topic o ibang report.
Oo.
Sapagkat, alam mo, yung uh, pangyayaring ito, kung matatandaan mo, tinalakay natin ito noong Sabado ng umaga.
Hmm.
Oo, oo.
At uh, actually, nung Sabado pa ng umaga, nanawagan yung grupo o yung kumpanya ng Global Ferronickel Holdings Incorporated, at nagkataon kasi na yung inaresto ng Bureau of Immigration ay chairman pala ng naturang kumpanya.
Tama, tama. Oo. Oo.
At nagkataon na hindi naman pala ito Chinese national katulad ng sinasabi ng Bureau of Immigration.
Mm. Mm, alam mo, pero alam mo, Ka Felix, si itong magaling na senator, ha?
Uh, mm.
Nagmamagaling na naman. Ah, meron daw siyang ah, ikinababahala daw niya na tila daw uh, kahawig ng kaso ng isang uh, yung dyan sa Tarlac.
Oh, bakit?
Kung matatandaan mo yun.
Si Alice Guo.
Si Alice Guo. Alam mo kung sino yung senador na nagmamagaling na naman?
O sino?
Eh di si Risa.
Ah?
<laughs> Nar- narinig mo ba?
Oo, oo naman.
<laughs>
Oo, si Senator Risa Hontiveros pala yung binabanggit mo. Actually, isinusulong yata niya na magkaroon ng uh, investigasyon kaugnay sa bagay na ito.
Oo.
Eh pero tipong uh, sasablay yung aling this time kasi una nga yung kanyang papaimbestigahan na hindi naman talaga Chinese national
Oo nga, oo. Kaya nga eh.
o kundi isang uh, Filipino citizen, at uh, sa katunayan maging ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan katulad ng uh, Bureau of Immigration mismo.
Eh, makikisawsaw na naman. Oo.
Abay, dalawang beses nang inabsuelto ng Bureau of Immigration ng pagiging Filipino, uh, uh, yung aligasyon na ito yung Chinese citizen.
Hmm.
At uh, dalawang beses sinabi ng Bureau of Immigration na Filipino citizen talaga itong mama.
Oo nga, oo nga, tama. Mm. Mm.
Kaya ang matindi ganito, meron kasi akong isang ginawang artikulo, may kinalaman ito dito sa nangyaring uh, issue, at uh, batay dito sa ginawa kong artikulo, alam mo, yung pamagat ng artikulo na ginawa ko.
Ah. Ano?
Uh, ito yung uh, may kaugnayan dito sa Bureau of Immigration na mali ba o sinadya ang pagkakamali. O yan, yan yung uh, ginawa kong artikulo.
Pwede, oo. Wow, mali.
Oo.
Oh, nawaw mali.
Nawaw mali ba o sinadya nila yung pagkakamali?
Nawaw mali o talagang ano? Sinadya talaga.
Yan yung tanong ko ron eh. Uh, ang binabanggit natin doon ay mistulan niyang nawaw mali o sinadya yung pagkakamali ng Bureau of Immigration sa ginawa nitong pag-aresto sa isang individual noong August twenty-one, twenty twenty-five.
Oo.
Sa isang press statement na pinalabas ng B I Commissioner Joel Anthony Viado, na inaresto ng frontline immigration officer ang isang Chinese national na nagngangalang Chen Songxian, anim na taong, taong gulang, at uh, dumating daw ito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three sakay ng Cathay Pacific flight mula sa Hong Kong.
Hmm.
Sabi ng B I sa kanilang press release, nang inaresto nilang si Chen ay isang Chinese national at subject ng mission order at nagpakilalang Pilipino umano na nakuhanan din ng Philippine passport at ng iba't ibang dokumento.
Mm-hmm.
Ganon din, abay nakuhanan din daw ito ng ano, ng uh, voter's I D. Nakaboboto ba ang Chinese dito?
Hmm. Oh, eh kung Pilipino ano eh, kung Filipino citizen na eh, di ba?
O kaya nga, eh, Filipino citizen niya. Actually, dito pinanganak pala sa Pilipinas eh.
Oh, oh malinaw.
Oh. Malinaw, isa pa, maging ang Supreme Court, eh, kinikilala na siya isang Filipino citizen. Oh, ay ito na ngayon. Una nang umalpa, ito yung sinasabi ko na nung Sabado pinag-usapan natin.
Ah.
Una nang umalma ang Global uh, Ferronickel Holdings Incorporated sa ginawang ilegal na pag-aresto sa at illegal na pagkulong o pagdetine.
Hmm.
Dahil ang sinasabing Chinese national ay isa palang Filipino citizen na nagngangalang Joseph C. at hindi Chen Song Shen. O, dito na pumapasok ang wow mali ngayon. Kasi ang sinasabi ni B I, ni Bureau of Immigration,
Oh, mali ngayon. Hmm.
ang hinuli nila ay si Chen Song Shen. Pero yung nakakulong ay si Joseph C.
Eh, baka nga win Joseph C. Ah.
O, ah,
Baka nga winawmali lang nila para mayroon silang uh, pwedeng pagbatayan.
o, tsaka magtataka ka eh.
<laughs>
Kapag ka nanghuhuli dati yung Bureau of Immigration, bawa nanghuli ng Chinese national, palaging may karugtong.
Ah. Ah.
Halimbawa, pinangalanan mo, ah, ah, sabihin natin, ano bang pangalan na, anong pangalan mo pagka Chinese ang banggit?
Ah.
Oh.
Ah, parang sabihin natin na ano, Chang Kwe.
Chong Ting Chai, alias Jimmy Mahusay. May, may karugtong na gano'n, alias.
May, may alias
Pero ito, si Chen Song Shen, hindi binanggit, walang binanggit ang B I na alias.
na kundi talagang yung ano lang, yung uh, pangalan Chinese.
Chen Song Shen lang. O kasi, ang pinagbatayan daw kung bakit sinasabing ito raw ay subject ng uh, deportation ay dahil nagtutugma raw yung fingerprint ng Chen Song Shen doon sa fingerprint na nakalagay doon sa hold uh, order.
Oo.
Ah, doon sa deportation order, nagtutugma raw yung yung fingerprint.
Hold on.
Yun lang ang pinagbatayan. Ah, pero ang matindi, ito, ito pa isang matindi kasama Jimmy, ha.
Yun.
Una, wow, mali.
Ano pa isang matinding yan? Oo, mali.
Oh, una, wow, mali.
Tapos,
Pangalawa, dati kapag raw yung mga tauhan ng immigration ay merong huhulihing nasyonal, ang unang-unang ginagawa nito, tumatawag daw ito ng mga media.
ah.
Mm-hmm.
Para masaksihan ng mga media yung ginagawing, gagawing pag-aresto, paghuli.
Ngayon, wala.
Para balanse ba? O, para balanse. Walang ano, walang duda.
Ah, mukhang may naamoy ako ron ah.
Eh, pero alam mo kung bakit?
Ah, bakit?
Kasi nag, nag-ingay yung nag-ingay yung Global Ferronickel Holdings. Kasi alam nila hinuli yung kanilang boss eh.
Ah,
Nag-ingay, kaya naobliga ngayon yung Bureau of Customs na ideklara na meron silang hinuli na nakakulong naman sa deportation, uh, ano tawag natin dito, detention cell ng uh, Bureau of Immigration dyan sa Camp Bagong Diwa.
Bureau of Immigration. Ah.
O sa Taguig, oo.
Yun. Yan.
Pareho yun, ano, Camp Bagong Diwa, eh, pare N C R P O yata, doon din, ano.
Taguig. Ah, doon, doon. Pagka Camp Bagong Diwa, N C R P O yun. Taguig.
Oo, do, do, dalawa na yon. Na, napansin, napansin mo ba, napapansin ko?
Hmm.
Bakit ganon?
Daw, dalawa na yun.
Nabulabog eh. O, mag-anak ng uh, oh, pulburon.
Oh, magka, magkakaugnay. Puro mga...
Uh, sabi nila, dapat palayain dahil wala namang kaso yung tao. Uh, oh, isa pa, wala namang anomalya to.
Correct, tama. Dapat pinalaya na.
Yan, may kaugnayan doon sa sinasabi mong uh, kay Senator Risa Hontiveros.
Hmm.
Tipong, ano eh, may ilang pahayag yung presidente ng Philippine Nickel Association.
Hmm.
Sa katauhan nitong si P N I A President uh, Dante Bravo.
At saka, hmm.
Uh, meron ng ilang pahayag at kinontra nito yung sinasabi na palayain si Joseph Sy. mula doon sa pagkakakulong niya o pagkakapit niya sa ano sa Bicutan, doon sa B I uh, facility.
Oo, sa Camp Bagong Diwa. Oh. Oo, da- dapat eh, ano na.
O Bagong Diwa, kasi nakakalungkot kasama Jimmy, eh, may karamdaman pa pala sa puso yon.
Dapat ano. Hmm. Dapat i-release na nila yan.
O medyo may karamdaman,
Wala naman palang na isang pangkaso eh. Di ba?
walang wala pa raw kasong isinampa at na pinipigilan lang.
Oo.
At ang sinasabi ng uh, B I, subject raw ng uh, uh, ng, ng ano, yung tawag doon, pababalikin sa kanila.
Mahiya naman sila. Ah, deportation.
Uh, deportation proceedings. Eh, sa ganang atin, paano yung nangyaring abala?
Hmm.
Ganun na lang ba yon?
Ayun.
Kaya nga sabi natin, dapat imbestigahan yung mga pangyayaring ito.
Dapat may managot.
O, at papanagutin yung mga may pagkukulang, yung mga pagkakamali. Kasi twenty seventeen pa, twenty fifteen o twenty seventeen, na maglabas sa desisyon ng uh, Bureau of Immigration na itong, ah, tama, twenty fifteen pa, na maglabas ng desisyon yung mama, ng uh, Bureau of Immigration na itong mama eh talagang Filipino citizen.
Hmm. Hmm.
Oo.
O, pero bakit paulit-ulit na lumulutang ang pangalan nito doon sa Bureau of Immigration?
Kaya,
Matitindi talaga itong mga ito eh. Nung araw pa ito eh. Itong Bureau of Immigration na ito na maalala mo nung araw na nagpupunta tayo sa Pampanga?
eh, nagtino.
Naalala mo pa ba yun?
Oo.
O, tayo ba magkasama noon?
Oo, medyo napakatagal na nun.
O, pagka nagpupunta tayo sa Pampanga, merong uh, mga grupo doon na mga grupo ng Bureau of Immigration na pupuntahan sa bahay ang isang foreigner, papakitaan ng deportation.
Hindi yata ako nakasama nun pero
Ngayon, para hindi mahuli, o para hindi mahuli, eh alam mo na, anong kapalit?
Ah, naalala ko na, oo.
Pulburo, hindi pa uso pulburo noon.
Aariglo!
O, hindi pa uso pulburo noon. O, hindi pa pulburo, hindi pa pulburo ng uso noon.
Aariglo, tinamaan ng mga magagaling talaga.
O, naalala mo naman, minukmok. O, parang minukmok pa lang ngayon kasi pinitpit ng gusto eh.
Hindi pa. Ah.
Bago maging isang ganun na pagkain, babayuhin ang gusto eh.
Pinitpit ng...
Naalala mo yon? Naalala mo yun yung mga panahon na yon?
Ah.
Anong year ba yan?
Oo.
Matagal na matagal na yun, pero naalala ko pa eh. At tipong ang style simula noon hanggang ngayon, ito pa rin.
Matagal na yun. nineties yun ah. Kaya pa rin.
Oo, maghahanap ng may mga kaso, ibabangketa.
Eh, alam ko yung... Uh, mm, so, pa, pa,
Oo, pag hindi nagbigay ng pasalubong, tutuluyan sa detention cell o detention facility.
wala. Sigurado, tuluyan.
Pag may pasalubong, laya ka muna.
Pero pagka nagbigay ng pasalubong, ayun, laya ka. Pero ano ka na, ah, markado ka na sa amin. Ibig sabihin nun, pagdating ng, uh, pagdating ng medyo wala na naman na, kailangan naman na, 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 na namin yung pasalubong mo, kakatukin ka na naman namin.
Oh, pero markado ka na. Yan, yan ang uh, pinakang matindi sa lahat, kasama Jimmy.
<laughs> Ganun eh. Oo, ganun yung ano eh.
Okay, so, so ito pa ngayon, ituloy natin.
Ah.
Kasi, wala ba si Ka Jimmy? Anong, anong nangyari?
Teka, titignan ko.
Bakit nag-iisa ako dun sa, ano, sa screen? Oh, ayun. Eh kasi parang, ayan, hindi, di pala. Eh, parang late yung aking ano ah. Naka-delayed yung aking...
W R B News F M one oh three point nine, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan, kapaligiran, musika, natatanging kaalaman at mga pinakahuli at sariwang balita sa loob at labas ng bansa.
Ilasan mo kapag okay na. I-monitor mo.
D W R B News F M, ang himpilang ikaw ang una.
<clears throat> Sabi mo lagyan na.
Ikaw ang una. D W R B News F M one oh three point nine, ang himpilang magbibigay ng mga impormasyon sa larangan ng edukasyon, kalusugan, pangsakahan, kapaligiran, musika, natatanging kaalaman at mga pinakahuli at sariwang balita sa loob at labas ng bansa.
Patakahan pa siya oh.
D W R B.
three million plus, mahigit. Tatlong milyon mahigit. Ba, laki.
Oh, three point one million mahigit.
Para lamang na uh, wag mag...
Oo, para wag lamang maimbestigahan niya yung kalokohan ng district.
Demand project at better quality and lower cost. Na, napili uh, makapanayam ay yung sila pwedeng pagbintangan ng pera ng gobyerno.
Diba?
At ito yung subject ngayon ng investigasyon result na yan.
Oo.
Yung ba yung tinatawag na kasi hindi ko mo sinabi, mag-asawa, hindi mapipilit.
Ah.
Importation document at bayad ba ang kinakaukulang duties and taxes?
Sa loob at
Mm-hmm.
Oh, nakakapanayam natin dati yan. Eh, nagkataon na may nag-upload na umuulan ng pera habang anong tawag dito, merong party. Eh, kasagsagan pa naman ng ano, kasagsagan pa naman ng investigasyon ngayon doon sa mga ghost project. Mahigit ng Pangulo, dapat nasa two hundred meters yon.
Tunnel talaga yun?
Mahigit.
Oo.
Eh, paano magiging uh, two hundred meters kung ang pondong ibinigay eh, para sa one hundred twenty meters lang? Oh. Yan ang sinasabi natin na may mga proyekto, mga kababayan ko, na installment ang budget, at presidente na yung nagsalita, eh, umalma pa rin kasi alam niya, tama yung kanilang in-implement.
Kasi
Tama yung kanilang ginawa.
mm.
Isa pa, isipin mo naman ang budget mo para sa one hundred twenty-one meters, tapos ay gagawa ka two hundred meters na mahigit. Ay gagano gagagapok yun. Ang maalala mo nung una, nag-uusap tayo noon na may mga project na kung tawagin ay continuing project.
Parang
Diba?
mm.
Taon-taon popondohan, taon-taon gagawin. Kasi hindi nga tuloy-tuloy yung budget eh.
Mm.
Uy, may isang message pala si kasamang Edwin Moreno na dyan daw sa bahagi ng uh, Montalban Rizal ay meron ding isang flood control project, a dike project na gumuho.
Ipa, ipagpapatuloy sa sunod na ano. Ah. Mm. Ah.
O, anong nangyari kasamang Edwin?
Ba.
Bakit hmm, hindi na ibinato ni kasamang Edwin Moreno? O, kaya mo bang kuhanin ito, Melvin? May alam pa naman tayong minutong natitira. Ihabol na lang natin.
Napakabagal na.
Oh, mabagal ang signal. Baka kaya mong kuhanin niya, no? Ayan, oh, ito yung dike na gumuho dyan sa bahagi ng, ano, ng